And to this video, papasilip ko naman sa inyo guys ang workplace ko dito sa Cornell University Campus, upstate New York. So kanina pala to guys, during my break time, uh, lumabas ako para naman makapag-relax at makalanghap ng sariwang hangin. So yan, diba? Tingnan nyo yung mga dahon is nalalagas na. Yung color ng mga dahon is nag-change na ng yellow, means pa-winter na pag ganyan. So mga eh, uh, one week na lang yan guys, or mga three days, four days, makakalbo na yung kahoy na yan. At mag-hibernate yan sila or matutulog in six months. So after nila matulog ng six months, gigising yan sila. So sisibol na naman yung dahon nila at yan yung tinatawag na spring. O, diba? Ganyan yung cycle ng ano, kahoy dito sa uh, malamig na lugar.